One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo syempre ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay fresh, na kasing fresh ng Mama Sam ninyo ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday po sa inyong lahat. Ang bilis ng araw, no? Kahapon parang Monday lang, tapos ngayon Wednesday <laughs> na, charot. So, eto na nga, syempre, marami tayong aabangan na talaga naman, oh my God, are you excited sa coronation night ng Miss Grand International tonight? Ako kasi, yes, sobrang excited na ako. So, talagang nandoon na ako sa momento na, this is it, guys. This is it. Laban to, di ba? So, yon. So, syempre, suporta tayo at ipag-pray natin si Nikki Dimora sa kanyang competition mamaya. At ang Miss Grand International Coronation Night ay mapapanood po ninyo 8 p.m. Manila time and then sa Grand TV sa YouTube channel. Oh. So, yan po sa mga nagtatanong anong oras, 8 p.m. sa YouTube channel. And then, of course, bukas naman abangan natin, syempre, ang gandang ng ating Binibining Pilipinas na si Nicole Borromeo na kanilang coronation night sa Miss International. Nako, talaga naman kaabang-abang ang dalawang reyna natin. Syempre, isa sa Miss Grand at isa sa Gandang Binibini for Miss International. Di ba, Christine Ann Perez? Gusto niya yan. So, yan. So, eto na talaga. Marami tayong chika ngayon na magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga dahil sa mga intriga na ibabalita ko sa inyo. <laughs> So, kaya guys, simulan na natin. Para sa unang chika, Miss Philippines, kinoronahan na ang bagong reyna nila. So, lahat tayo syempre nag-e-expect na si Chantal Smith ang mananalo dito bilang Miss Supranational, di ba? Supranational Philippines for 2024. Pero sa kasamaang palad, hindi siya tinanghal na supranational kasi may nanalo na. So, sino ang nanalo dito? Ang nanalo dito, ang beauty ng Bulacan na wala nang iba kundi si Althea Ambrosio. Yes, ang bagong The Miss Philippines 2024. And then, of course, si Brando Espiritu naman from Guam ang nanalo ng Mr. Pilipinas Worldwide. O, di ba? So, doon sa mga nagtatanong sa akin, Mama Sam, ito na ba ang Team Philippines na ipapadala sa Supranational next year?
Actually, hindi ko rin alam kasi wala naman linaw yung announcement nila. Pero syempre, common sense na lang. Si Pauline Amelinckx, siya ang nagputong ng corona dito kay Althea. Syempre, si Pauline ay first runner-up sa Supranational. So, automatic, mukhang siya yung ipapadala doon sa Supranational, di ba? Obviously naman. Pero kasi may chika, yung mga apat daw na natira, eto daw ay pipiliin pa daw at i-announce pa daw nila, i-appoint kung sino daw yung ipapadala sa Supranational, sa Miss Tourism, sa Miss Charm. Di ba? Ang gulo-gulo lang. <laughs> So, parang hindi pa sigurado kung si Althea Ambrosio nga ba ang ipapadala natin sa Supranational. Alam niyo, sa totoo lang, complicated. Kasi sabi nila, yung title na Miss Philippines para sa kanya yon. Tapos meron tatlo, di ba? So, hindi daw alam doon kung doon ba kukunin yung pang Supranational, pang ano. Ay nako, naguguluhan ako sa kanya. <laughs> Charot. Hindi malinaw sa akin yan. Kasi ang alam ko, once na kinoronahan mo ang reyna, automatic siya ang dapat mong ipadala sa Supranational. Wala nang iba. So, hindi naman tayo Miss South Africa na para gayahin natin yung konsepto nila. Pero syempre, hindi rin naman tayo pwede makialam kung ayun ang gusto ng organization. So, yun yung bagong pakulo nila. Pero kasi parang complicated, di ba? So, sana direct to the point na. Kung sino yung kinoronahan, yun yung winner, ayun yung ipapadala doon sa international pageant. Para ano pa kung nanalo ako? Para ano pa kung kinoronahan ako? So, majority, kailangan voting system. <laughs> Charot! So, yun. Windang talaga ako dyan sa ano na yan, sa pageant na yan. Medyo complicated siya para sa akin. Sa akin lang naman. Ewan ko sa inyo. Pero kasi, hindi ko lang naiintindihan for now. Maybe in the future, so mapaliwanag nila na maigi kasi sabi nila around February or March. So, baka naman ang i-announce nila kung sino yung Miss Charm, kung sino yung Miss Tourism. Ayun. So, syempre naman, dapat ipadala talaga sa Miss Supranational yung kinoronahan ng Miss Philippines kasi ayun nga yung purpose. Mamimili pa ba? <laughs> Di ba? So, kawawa naman yung nanalo. So, ano ang laban niya? Miss Universe? <laughs> Charot. So, yun. Nawindang lang ako dyan. So, but congratulations sa The Miss Philippines dahil nairaos naman nila ng bonggang-bongga ang kanilang pageant at sa awa ng Diyos ay maganda naman ang ipinakita nila na competition. So, congratulations. So, meron pa akong nabasa kasi naloka sila doon sa suot ni Miss Asia Pacific, di ba? Hindi daw ganun kagandahan. Kayo talaga, ang dami nyo nakikita. Eh kung ayun lang yung provide niyan damit, di ba? So, wala naman tayong magagawa. Ang importante ay umattend siya doon sa pageant ng The Miss Philippines. So, yan. At ito na ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi daw natin dito? Miss Grand International, mas marami ang follower more than doon kay Miss Universe, oh, di ba? Kasi ang Miss Grand ay meron silang 5.7 million and then ang Miss Universe naman ay meron silang 5.6 6 million. Diyos ko, 1 million lang naman yung laman. <laughs> Diyos ko, kailangan pa ba pansinin to? Ako para sa akin, parehas naman silang credible na pageant. Maganda ang pageant na pinapakita ng Miss Grand International. Maganda yung production nila. And of course, kung gustong mag-follow doon ng mga tao, why not, di ba? And Miss Universe is Miss Universe. Hindi mo siya makukumpara kahit kanino. Kasi nag-iisa lang siyang Miss Universe, di ba? So, yun. So, para sa akin, it doesn't matter kung ito yung followers, ito yung followers. Ang importante, may ibinibigay silang magandang production sa atin. So, yun. Yung kumbaga, credible yung pageant nila, may mga natututunan, may mga natutulungan na girls, di ba, na lumalahok sa kanila. Yun yung importante sa akin. So, it doesn't matter kung ito 10 million ang pumapollow dito, ito ay 5 million. Sabi nga ni si Universe, di ba? Sabi nga ni R'Bonney, kahit konti lang daw ang followers niya, hindi daw million. Ang importante is loyal, di ba? So, yon. So, ako ganun din. So, kahit konti lang yung followers ko, masaya naman ako sa mga viewers ko. Kasi ang mga sumusubaybay dito sa Mama Sam Vlog ay lagi talagang sumusuporta at yung loyalty nila ay talagang andiyan lagi. Di ba? So, yun ang importante sa atin. So, anyway, so congratulations sa Miss Grand, congratulations sa Miss Universe. Is both na parehas silang nagbibigay sa atin ng sigla, di ba? So, ako para sa akin, happy ako for them. Okay. So, next, chika, first crown para sa Miss Grand. Sino kaya ang unang kokoronahan sa kanila? Nasa kanila kaya tonight? Ito nga daw ay si Netherlands from Europe, si Philippines from Asia, India from Asia, and then Colombia from Americas. So, ito yung mga hindi pa nakakakuha ng corona na talagang masasabi natin na medyo palaban dito sa competition ngayon dito sa Miss Grand International. Siyempre, kung papipiliin ako, gusto ko si Philippines ang mag-uwi ng corona. <laughs> Siyempre, di ba? Bakit pa tayo lilihis? Doon na tayo sa Philippines. Pakialam ko kay Colombia, pakialam ko kay Netherlands, pakialam ko naman kay India. Siyempre, doon na ako sa Philippines. Siyempre, gusto ko makapag-uwi ng corona ngayong taon na to ang Pilipinas mula sa Golden Crown na inaasam-asam natin dahil deserve yun ng Pilipinas. Deserve ng Pilipinas dahil sa sobrang tagal natin na nagkukumpit, na pinapakita natin at pinuprove natin sa organization kung gaano ba kagaling ang Pilipinas pagdating sa international stage. So, para sa akin, deserve natin ang Golden Crown this year. At kung ibibigay niya to sa atin, dapat lang. <laughs> Charot! So, yun. So, ako kasi para sa akin, talagang nakikita ko na Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy. Hindi dapat Colombia, hindi dapat Netherlands, hindi dapat India, dapat Philippines. Yes, dahil ito ang pagkakataon na nagpadala kami ng hinahanap mong kandidata. And for sure, nagustuhan mo naman siya, di ba, Mr. Nawat? So, para sa akin, Philippines ang dapat koronahan tonight at wala ng iba. Charot! So, yun, nakakaloka, di ba? Eh, totoo naman, Diyos ko, si Colombia, nandoon din ako na pinoprove din nila sa organization. Pero don't forget yung, actually, Philippines and Colombia, mataas yung posisyon na ipinapakita natin. Tayo, from 10 years na sumusubaybay dito sa Miss Grand, parang feeling ko deserve ng Pilipinas kasi ang Pilipinas is one of the top country pagdating sa international pageant at na-prove natin yun sa buong mundo. And I think deserve ng Pilipinas ang Golden Crown. So, kumpara kay Colombia. So, yun lang yung akin. I love Colombia. Naniniwala ako kay sa mga Colombia na magaling din sila. At siyempre, katulad natin, kailangan din nila ang Golden Crown. Pero, mas kailangan ng Pilipinas this time. Charot! So, yun. At kung hindi bibigay, inyo na ang corona ninyo. <laughs> Charot! So, yun. So, wish all the best sa apat na girls na to. And lahat naman tayo, syempre, gusto ng corona, di ba? So, lahat tayo hinahangad natin na magkaroon ng crown from Golden Crown, di ba? Pero, syempre, nandoon tayo na lumalaban taon-taon at hindi tayo sumusuko. Ganon din sila. So, meron silang magandang kandidata this time. Meron magandang kandidata ang Netherlands at ang India. We all fighting for the crown. And I hope na makuha to ng Pilipinas tonight. Kasi para sa akin, deserve ng Philippines ang Golden Crown this year. Charot! So, yan. Anyway, so good luck sa mga girls. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam. Sa dress rehearsal ng Miss Grand International, last two standing si Miss USA at saka si Miss Colombia. Tingin mo, sila na kaya ang last two standing? Ang tingin ko, silang dalawa ang napipisil para sa top 5. Pero hindi ko alam kung sila ang napipisil para sa corona. Di ba? So, hindi naman siguro ganito ano yung MGI para ipakita nila yung rehearsal ng last two standing nila. E de parang wala na lang din. Kumbaga, parang knowing Mr. Nawat, di ba? Na alam ko na mahilig siya sa sorpresa, mahilig siya sa mga pasabog. And I think, isa to sa mga pasabog niya. So ako naniniwala ako si USA, isa sa mga caliber candidates dito sa Miss Grand International at either Colombia. Naniniwala ako na caliber din siya. But nandoon ako siguro isa sa kanila ang pwede mag last two standing tonight. Possible yon. Pwede din naman siguro wala sa kanila. <laughs> Di ba? So, hindi natin alam. Mamaya, abangan natin ang Miss Grand kung silang dalawa nga ba ang tatanghalin. Pero ako, I guess ko ha.
Hindi to na silang dalawa. Pwedeng isa sa kanila. So, yan. So, good luck, girls, di ba? So, nakakaloka. But nakikita ko naman for sure, nasa top 5 na tong dalawang to. 100%. Pero hindi ko lang alam kung title. But yun yung aabangan natin, di ba? So, yun. At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, tingin mo, Borromeo, mananalo sa Miss International? Tingin ko, yes. Ang ipinapakita niya, she's a very authentic girl. And then, yung attitude niya talaga namang masasabi ko, grabe. Tapos yung nagsuot siya ng kimono yesterday, sobrang ganda niya. Gandang, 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 ganda ako sa kanya. Tapos nandoon na talaga makikita mo yung character niya na sobrang nag-i-enjoy siya sa pageant na to. At hindi imposible na masungkit ni Nicole Borromeo ang corona bukas. Hindi tayo sure, pero nandoon yung siguro sa percentage, malaki yung porsyento na mauwi ni Nicole Borromeo ang corona ng Miss International bukas. So, runners up or title yan. So, keep going lang and keep praying and support Nicole Borromeo. Kaya ni Nicole Borromeo yan, promise. So, may tiwala ako sa galawang Nicole Borromeo. Kasi sa ipinakita naman niya sa pageant, wala naman tayong masisilip. Kumbaga, talagang she give it all. At saka yung attitude, character, everything. Hindi siya nagpipretend. Hindi siya nagpipretend na pang Miss International na galawan. Kumbaga, authentic talaga yung nakikita mo sa kanya. In fairness naman sa Binibining Pilipinas Queen natin ngayon dito sa Miss International. Diba? Diba Christine Ann Perez? Gusto yan ni Christine Ann. Charot! So, yan. And then, of course, eto pa. Nikki Dimora. Manalo kaya mamaya sa Miss Grand International? Well, tulad ng sinabi ko kanina na deserve ng Pilipinas ang Golden Crown. And then one of the best na talagang masasabi natin na hindi naman perfect, pero masasabi ko na in terms of beauty, styling, ay talagang winner na winner ang pambato natin na si Nikki Dimora. And I think, yes, kaya niyang maiuwi ang corona mamaya. But depende pa rin kasi sa desisyon ng organization. Depende to kay Nikki kung ano ba yung ipinakita niyang attitude, character doon sa mga staff. And then, consistent ba siya sa ginagawa niya? Gumigising ba siya ng maaga? Hindi ba siya lazy? Hindi ba siya naka-phone lagi? So, I think Nikki Dimora is one of the top contender pa rin talaga dito sa Miss Grand. And mag-trust tayo sa kanya kasi we don't know, di ba? Malay mo, tayo ang mag-uwi ng corona. Hindi ako kasiguro na 100%, pero naniniwala ako na Sa malaking porsyento or maliit man na porsyento ay naniniwala akong nothing impossible. So, nandoon lang tayo sa momento na laban lang, di ba? So, yon, magtiwala tayo kay Nikki sa ipapakita niya mamaya and then, kung ano man yung maging resulta, that's all, di ba? So, hindi ko sure. Basta laban lang tayo, Philippines. Magtiwala tayo sa pambato natin kasi magaling naman ang Nikki Dimora, maganda at ibinigay naman niya yung kanyang lahat ng makakaya. Si God na ang bahala sa kanya. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Syempre, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung video ko kapag nanonood kayo. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Walang imposible sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Have a nice day. See you later. <laughs>